Baba mo. Susum natin. Ayan. Yan. Matanggal ba? Yung isang gamitin mo, nabibilog yan. Yung sa alin, yung ginagawang kulay full. Matigas, malambot. Tanso yan eh. Ito, tanso. Tanso rin.
Dito marami nagkakamali pag tinanggal ko eh.
Babaliktad.
May ano, may awang. May awang siya.
Oo, kasi may degree yan eh. May sukat yan. Kaya actual mo muna bago mo i-finish.
Panood ko. Awang kaya yung ano niya,
May singaw.
umaandar, oo.
Nakachok lagi yun. <laughs> Parang nakachok lagi yun. Yan. Ito. Kuha ka ng flat screw. Hatakin mo. Pero kahit kamay nga lang yan, oh. Tapos ito, sikwatin mo, baka tumalsik. Mahirap maghanap ng circlip niyan. Yung may hook, nawawala. Yung may hook mo, di ba pwede? So, dahan-dahan. Baba mo. Yung fibra na yan, huwag mong kalilimutan, spacer yan. Tigas. Anong epekto ng ano? May uring sa loob yan eh. Oops. Kalasin mo na to. Ito. Ito yung hook na to. Pakukontra yan eh. Ano? Ano? Hindi. Ayan, pwede rin dyan. Wala. Ganyan lang kapag ano yan. Dahan-dahan pag kasi yan o. Ano? Corrosion. Kaya matigas. Ano. Linis. Gamitin mo. Tapos siyempre grasa bago mo ibalik. Lagyan.